Matapos ang mga naitalang pagsabog at grenade throwing sa bayan ng Shariff Aguak sa Maguindanao del Sur nitong nakaraang linggo, ay nagpatawag agad ng Emergency Municipal Peace and Order Council meeting ang L G U. Partikular na tinalakay dito ang pagsabog sa isang compound nitong nakaraang Miyerkules na sinundan pa nitong Huwebes na nagdulot ng takot sa mga residente ng Barangay Poblacion Mother. Dumalo sa pagpupulong ang P N P, Army, mga barangay officials at iba pa. Napag-alaman na isang M seventy-nine ang pinaputok sa lugar. Dahil sa insidente ay bumuo ng bagong mga estratehiya pagdating sa seguridad ang security forces at L G U para maiwasang mangyari ulit ang insidente. Naunang iginiit ni Mayor Ampatuan na ang may gawa sa nasabing insidente ay mga spoiler of peace o mga ayaw sa kapayapaan at kaunlarang tinatamasa ngayon ng bayan. Nagpayo naman ang L G U official sa mga residente ng bayan na maging mahinahon at huwag matakot dahil may mga ginagawang hakbang na para sa peace and order ng bayan. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.